Sa napakaraming kwento at pakikipagsapalaran ni Haring David, isa sa mga patuloy na pumupukaw ng interes sa paglipas ng panahon ay ang kanyang maalamat na paghaharap kay Goliath, ang nakatatakot na higante mula sa Filistia. Ang labang ito ay hindi lamang nagpakilala sa batang pastol na nakatakdang maging hari, kundi nagtulak din sa Israel patungo sa tagumpay laban sa mga kaaway nito. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang kilalang kwento ay bahagi lamang ng mas malawak na katotohanan? Hindi alam ng marami na si Goliath ay isa lamang sa ilang higanteng hinarap ni David. Lahat sila ay inapo ng sinaunang mga Nephilim. Isa na rito ang mismong kapatid ni Goliath, isang nakapanghihilakbot na higante na muntik nang mapatay si David. Bakit bihirang mabanggit ang mga bahaging ito ng kwento? Ano ang ipinapahiwatig nito tungkol sa pag-iral ng mga higante noong unang panahon? Marami pang lihim na hindi pa nalalantad. Samahan mo ako sa video na ito upang tuklasin ang mga nakatagong katotohanan ito. Huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video at mag-subscribe sa aming channel dahil ang ating pag-uusapan ay maaaring lubos na baguhin ang iyong pananaw sa mga kwentong biblikal at sa kasaysayan ng sangkatauhan. Ang di kilalang kwento ng kapatid ni Goliath, ang istoryang hindi nila sinabi sa iyo. Sa buong buhay ni David, ang kanyang pag-akyat sa trono ang isa sa pinakakahanga-hanga. Mula sa isang payak na simula bilang isang pastol mula sa tribo ng Huda, anak ni Jesse, at nagmula sa marangal na lahi ni Juda, tila malabong siya ang mapiling hari. Ngunit sa kabila ng lahat ng inaasahan, pinili siya ng Diyos upang maging hari ng Israel kasunod ni Saul na nawala ang pagpapala ng Diyos dahil sa kanyang pagsuway. Ngunit hindi lamang isang pastol si David, isa rin siyang mahusay na musikero at makata na ang kanyang mga likha ay magiging bahagi ng walang hanggang pagdiriwang sa mga salmo. Gayunpaman, higit pa sa kanyang husay sa musika, siya ay itinakda upang maging hindi lamang isang hari, kundi ang pinakakagalang-galang na pinuno na nagkaroon ang Israel, isang taong tunay na nagustuhan ng Diyos. Ang kanyang buhay ay puno ng pagsubok, labanan at tagumpay na humubog sa tadhana ng mga Israelita. Sa lahat ng kanyang nakaharap, ang labanan niya kay Goliath ang isa sa pinakamalaking pangyayari. Isang binatilyong nasa pagitan ng labinlima at labimpitong taong gulang na walang formal na pagsasanay sa digmaan, ngunit buong tapang na hinarap ang isang mandirigmang kinatatakutan ng buong Israel.
isang napakalaking higanteng Filisteo. Ang tanging sandata niya ay isang tirador at ilang piraso ng bato, ngunit nagtagumpay siya laban kay Goliath na pinatunayan na ang tunay na pananampalataya at tapang ay kayang lampasan kahit ang pinakamalalaking hamon. Ngunit sino nga ba si Goliath, ang kinatatakutang mandirigma ng Israel? Ano ang mayroon sa kanya na labis na nagpatakot sa mga tao? Ang kanyang matayog na taas, pambihirang lakas at husay sa pakikidigma ay halos hindi matatalo. Subalit, ang misteryo ni Goliath ay higit pa sa kanyang kakayahan sa labanan. Siya ay isang inapo ng mga Rephaim, isang sinaunang lahi ng mga higanteng binanggit sa mga banal na kasulatan at mga lumang salaysay ng kasaysayan. Hindi alam ng karamihan, si Goliath ay hindi nag-iisa. Siya ay bahagi ng isang mas malawak na lahi ng mga higante na nabuhay noong panahong iyon, mga kaanak at kapanalig na nagmula sa parehong sinaunang lahi. Mula sa panahon ni Moises hanggang sa kapanahunan ni Abraham, ang mga Rephaim ay kilala sa kanilang matinding laki at mahalagang papel sa mga digmaan sa lupang pangako. Ang tagumpay ni David kay Goliath ay hindi lang isang personal na panalo. Ito ay isang mahalagang tagpo sa patuloy na tunggalian sa pagitan ng mga Israelita at ng mga nilalang na ito na nagbago sa takbo ng kasaysayan magpakailanman. Ang pinagmulan ng mga higante ay nababalot sa hiwaga at palaisipan, kung saan isang tanyag na teorya sa mga iskolar ng Biblia ay nagsasabing sila ay lumitaw matapos ang malaking baha, bunga ng bawal na pagsasama ng mga bumagsak na anghel at mga kababaihang tao. Ang mga nilalang na ito, tinawag na Bene Elohim, ay bumaba sa mundo at pinili ang mga anak na babae ng tao bilang kanilang asawa, kaya't isinilang ang lahi ng mga higante na kilala sa kanilang tapang at kapangyarihan. Ang mismong salitang Rephaim ay may mabibigat na kahulugan nagmula sa mga ugat ng Hebreo at Phoenician na nangangahulugang patay, buhay o mga espiritu ng mga ninuno na tila nagpapahiwatig ng koneksyon sa mga sinaunang nilalang na nabuhay bago ang baha at muling lumitaw sa hindi maipaliwanag na paraan. Ipinahihiwatig ng mga lumang teksto na ang mga higanting ito ay hindi lamang mabagsik na mandirigma, kundi may taglay ding misteryosong kaalaman at supernatural na kakayahan na nagpapatibay sa ideya na ang kanilang lahi ay hindi simpleng nagmula sa mga tao.
Ang salaysay sa Biblia ay nagpapatunay na si Goliath ay bahagi ng isang malawak na lahi ng mga higante kung saan mayroon siyang mga kapatid na nagmula rin sa ganitong nakakatakot na linya ng dugo. Matapos talunin ni David si Goliath, nangako ang kanyang mga kapatid na ipaghihiganti ang pagkamatay niya laban sa bagong koronang hari ng Israel. Sa isang sumunod na labanan sa pagitan ng mga Israelita at mga Filisteo, isa sa mga higanting ito ay muntik nang matupad ang sumpang iyon, inilalagay ang buhay ni David sa matinding panganib. Kung hindi dahil sa maagap na pagkilos ng kanyang matatapat na mandirigma, maaring nabago ng husto ang kanyang paghahari. Ang mga sinaunang higante ay hindi lamang mga bayarang mandirigma ng mga Filisteo. Ang kanilang papel sa digmaan ay nagpapahiwatig ng mas malalim at mas makapangyarihang ugnayan. Ang mga dambuhalang nilalang na ito ay bumuo ng mga estratehikong alyansa sa iba't ibang sinaunang mga bayan, tulad ng mga Amonita at Cananeo, na hindi lamang sumama sa kanila sa digmaan, kundi itinuring din silang mga banal o nakahihigit na nilalang. Sa maraming sinaunang kultura, ang ganitong mga kakaibang nilalang ay hindi lamang kinatatakutan, kundi sinasamba rin, itinuturing na kalahating Diyos o inapo ng mga nilalang mula sa malalim na misteryo ng nakalipas. Kaya't ang mga labanan sa pagitan ng Israel at ng mga bansang ito ay higit pa sa simpleng alitan sa lupa. Ito ay espiritual na tunggalian sa pagitan ng bayan ng Diyos at ng mga puwersang may pinagmulan pa mula sa panahon bago ang malaking baha. Ang aspetong ito ng sinaunang kasaysayan ay patuloy na nagbibigay ng matinding interes sa mga iskolar at mga arkeologo na naghahanap ng ebidensya tungkol sa pag-iral ng mga higanteng ito. Pinatutunayan ng mga kasulatan na ang mga higante ay totoo at may mahalagang papel sa mga digmaan ng mga kaharian, pati na rin sa paghubog ng mga sinaunang kabihasnan. Ang patuloy nilang presensya sa kasaysayan ay nagdudulot ng mga walang humpay na debate at palaisipan tungkol sa isang panahong pinaniniwalaang nilakaran ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan, upang higit pang tuklasin ang isa sa pinakamahalagang yugto sa buhay ni David. Madalas na hindi nabibigyang pansin, ngunit mahalaga upang maunawaan ang kanyang mga laban at ang pamana ng mga higante. Tutok tayo sa aklat ng dalawang Samuel dalawampu't isa, labinlima, dalawampu't Dalawa. Isinasalaysay dito ang isang mapanganib na sagupaan laban sa isang inapo ni Goliath. Ilang taon matapos maluklok bilang hari at matapos ang maraming digmaan, muling pinamunuan ni David ang kanyang hukbo laban sa mga Filisteo. Ngunit sa labang ito, habang dinadala niya ang bigat ng kanyang edad at mga labanang pinagdaanan, nakaharap niya ang isang mapanganib na kalaban, si Isbibenob, isang mandirigma mula sa lahi ng mga Rephaim, katulad ni Goliath. Hawak ang isang mabigat na sibat na tanso na may timbang na humigit kumulang labintatlong libra at isang bagong panday na espada. Nakita ni Isbibenob ang pagkakataong ipaghiganti ang kanyang lahi at tapusin ang buhay ng hari ng Israel. Sa mismong sandali ng labanan, nang si David ay pinakamahina at malapit ng matalo, dumating si Abishai, anak ni Zeruya at pamangkin ni David. Sa isang mabilis at matinding hampas, napatay niya si Isbibenob at nailigtas si David sa tiyak na kamatayan. Matapos ang delikadong pangyayaring ito, nangako ang mga tauhan ni David na hinding-hindi na nila siya papayagang lumaban sa digmaan. Kinilala nila siya bilang ilawan ng Israel, na ang pagkawala ay magiging isang trahedya para sa kanilang bayan. Ngunit hindi pa rin natatapos ang panganib mula sa mga higante. Di nagtagal, isa pang sagupaan laban sa mga Filisteo ang sumiklab, kung saan napatay ang isa pang higante na nagngangalang Saf. Pagkatapos, sa isang labanan sa Gob, pinatay ni Elhanan, anak ni Jaare Oregim, ang isa pang makapangyarihang higante na tinawag ding Goliath na taga-Gat. Ngunit hindi rito nagtapos ang laban. Sa isa pang labanan sa Gat, lumitaw ang isa pang kakaibang higante, isang mandirigmang may anim na daliri sa bawat kamay at anim na daliri sa bawat paa. Hinarap siya ng mga Israelita at sa huli, pinatay siya ni Jonathan, anak ni Shimea na kapatid ni David. Ang salaysay na ito sa dalawang Samuel twenty-one twenty-two ay nagtapos sa pagsasabing ang apat na higanteng ipinanganak sa Gat ay tuluyang pinuksa nina David at ng kanyang mga tauhan. Ipinakita ng mga pangyayaring ito na ang banta ng mga higante ay napakalaki, ngunit sa kalaunan ay napagtagumpayan. Ang mga tagumpay na ito ay hindi dahil sa lakas ng tao, kundi sa pananampalataya at katapangan ng mga nagtitiwala sa Diyos ng Israel. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita na si Goliath ay hindi nag-iisang nilalang sa kanyang lahi at patuloy na hinamon ng kanyang mga kapatid ang Israel kahit matapos ang kanyang pagkatalo.
Ang madalas na paglitaw ng mga higanting ito sa mga kwentong biblikal ay nagpapahiwatig na sila ay isang paulit-ulit na banta at ang kanilang mga tunggalian laban sa hinirang na bayan ng Diyos ay nagtatago ng mga misteryong hindi pa ganap na nauunawaan. Ang buong kasaysayan ng mga sinaunang higanting ito, kabilang ang limang kapatid ni Goliath at ang kanilang koneksyon sa mga Rephaim, ay nananatiling balot sa hiwaga. Ang tunay nilang papel noong panahong iyon ay patuloy na nagbibigay ng matinding kuryosidad. Sino nga ba ang mga higanting ito at saan sila nagmula? Paano nagpatuloy ang kanilang lahi sa paglipas ng panahon? Para sa mga nagnanais na palalimin pa ang kanilang pagkaunawa sa mga misteryong bumabalot sa kanilang pinagmulan, manatiling nakatutok. Inihahanda ko ang isang masusing pagsusuri sa halos nakalimutang lahing ito at sa kanilang matitinding laban laban sa Israel. Ang mga matutuklasan ay tiyak na kapanapanabik. Ang kwentong ito na halos hindi naaalala ay nagpapakita ng isa sa mga pinakamapanganib na yugto sa buhay ni Haring David. Marami ang nagkukwento tungkol sa maalamat niyang pagpatay kay Goliath, ang dambuhalang Filisteo na pinabagsak ng isang batang pastol gamit lamang ang isang tirador at ilang bato. Ngunit kakaunti ang nakakaalam ng isa pang hamong hinarap ni David makalipas ang maraming taon. Ang bagong banta ay nagmula kay Isbenob, isang mandirigmang kasing bagsik ni Goliath mismo na determinado sa paghihiganti sa pagkamatay ng kanyang kapatid. Tulad ni Goliath, si Isbenob ay nagmula sa lahi ng mga Rephaim, isang sinaunang lahi ng higante na sa hindi maipaliwanag na paraan ay nakaligtas sa malaking baha. Ang mga Filisteo ay hindi lamang gumamit ng mga higanting ito bilang mga bayarang mandirigma. Itinuring din nila silang mga Diyos dahil sa kanilang pambihirang laki at lakas na lampas sa karaniwan. Ngunit para kay Isbibenob, ang labanang ito ay hindi lamang isang karaniwang tunggalian. Ito ay personal. Pinanindigan niya ang paghihiganti para sa kanyang angkan at nais niyang wasakin ang taong nagbigay ng kahihiyan sa kanyang lahi sa pagkamatay ni Goliath. Ang krusyal na sagupaan ay naganap sa isang matinding labanan sa pagitan ng mga Israelita at mga Filisteo. Sa panahong ito, si David ay hindi na ang matapang na binatilyong walang takot noong una niyang hinarap si Goliath. Ang maraming tao ng digmaan ay nag-iwan ng bakas sa kanya at sa labang ito, ang kanyang pagod ay naging kapansin-pansin. Ang matandang hari ng Israel ay nasa bingit ng kamatayan.
Sa mahalagang sandaling iyon, sumugod si Isbebenob. Ang kanyang sandata ay isang nakakatakot na sibat na may tanso sa dulo, may timbang na humigit kumulang labintatlong libra, nilikha upang madaling bumasag ng kahit anong baluti. Bukod pa rito, hawak niya ang isang bagong panday na espada, espesyal na ginawa upang patayin ang kanyang mga kalaban. Ngunit higit sa kanyang sandata, ang kanyang nakatatakot na presensya ang nagdulot ng matinding pangamba. May taas na tinatayang siyam hanggang labing apat na punto limang talampakan, siya ay isang halimaw sa larangan ng digmaan. Si David, bagaman pagod, ay nanatiling matatag at lumaban ng buong tapang. Ngunit sa kabila ng kanyang kagitingan, ang kanyang pisikal na panghihina ay nagiging malinaw. Sa isang kritikal na sandali, nang tila siya ay malapit ng bumagsak, dumating si Abishai, anak ni Zeruiah, at sa isang matinding hampas, napatay niya si Isbenob bago pa ito makahugot ng huling suntok. Ang tagpong ito ay nagbago ng lahat, napagtanto ng mga mandirigma ng Israel na hindi na nila maaaring ilagay sa panganib ang kanilang hari. Kaya't sa isang taimtim na pangako, ipinangako nila na hinding-hindi na nila papayagan si David na lumaban sa harapan ng digmaan. Kinilala nila siya bilang ilawan ng Israel, isang sagisag ng pag-asa at pananampalataya na ang pagkawala ay hindi kayang isipin. Ang kasaysayan ng mga higante ay hindi nagtapos kay Goliath. Ang kanyang mga kamag-anak ay patuloy na naging banta sa Israel. Ngunit sa pamamagitan ng di matitinag na tapang at pananampalataya ng mga Israelita, ang mga higanteng ito ay sunod-sunod na napuksa. Ang mga labang ito na bihirang banggitin ay hindi lamang nagpapakita ng kakilakilabot na lakas ng mga higante, kundi pati na rin ng matatag na diwa ng isang hari na kahit sa kanyang pinakamahihinang sandali ay nagbigay inspirasyon sa kanyang mga mandirigma upang ipaglaban ang kanilang bayan. Ang labanan kay Isbenob ay hindi ang huling sagupaan laban sa mga higante. Ang mga kapatid ni Goliath at iba pang inapo ng mga Rephaim ay patuloy na naghahanap ng pagkakataong makipagdigma. Ngunit sa araw na iyon, isa sa huling malalaking higante ang bumagsak, hudyat ng posibleng pagtatapos ng panahon ng mga higante.
Umaasa akong naging kapaki-pakinabang sa iyo ang pagsasalaysay ng labanan kay Isbibenob na pinatay ng pamangkin ni David na si Abishai. Ang maagap na pagkilos ni Abishai ay hindi lamang nagligtas sa hari, kundi naging daan din upang manumpa ang mga tao na hinding-hindi na nila hahayaang lumaban si David sa digmaan upang mapanatili ang ilawan ng Israel. Ayon sa ilang salaysay, hinabol ni Abishai ang higanteng nagtangkang patayin si David at sa tamang pagkakataon, sinaksak niya ito sa likuran, tuluyang winakasan ng banta. Maraming salamat sa pagsama sa paglalakbay na ito sa isang hindi gaanong kilalang kabanata ng kasaysayan ng Biblia. Pagpalain kayo ng Diyos at magkita-kita tayo sa susunod na video.